Hello, gandang tanghali po sa inyong lahat, mga kaibigan. Tayo po ngayon ay magluluto ng fried rice. Ano lang, yung ordinary fried rice lang. Di ba? Hindi naman tayo cook talaga eh. Kumbaga sa ito ay sarili ko lang na pagluluto. Kasi ako lang ngayon dito mag-isa sa bahay. Wala yung mga kasama ko, nasa trabaho. Wala ako. Jobless ngayon. So ito, luto tayo ng fried rice. Kagabi ito sinaing. And kasaing ko, katulog ako kaya nakalimutan ako nakakain kagabi. So ngayon, itong sinaing ko, hayaan natin ito ngayon na ipa-fried rice. Tapos, luto tayo ng corned beef para sa ating albuchaw. <laughs> So, ayun po. Kung ating gagawin muna, magpapainit muna tayo ng kawali. No? Kawali muna. Painitin natin. Tapos pero ready na rin naman yung sibuyas eh. Wala akong bawang eh. Ito na, saglit lang ah. So, eto, ay, kinuha ko yung ano, mantika sa asin. Ayan po, painit tayo ng ano, painit tayo ng kawali, painit natin yung kawali. Para mas maganda. Yan. Meron na ako sibuyas, ginayat ko kagabi eh. Lagyan natin ng bawang siguro. No? Mas maganda sana kung may, wala akong bawang eh. Wala na, ubos na yung bawang eh. Ayan. So yun. Katulog kasi ako kagabi, kalimutan kong kumain na dahil nag-ano kasi ako kagabi, yung may tiningnan ako, parang napagod yata ako. Ayan. Painitin lang natin ng maayos ang kawali para maisala natin yung sinaing.
Nahanap ko yung corned beef. Ito pala, dito ko nailagay. <laughs> Kaya, ito muna. Unahin muna natin yung kanin na ating sasangag. Fried rice natin. Ito na, lalagyan lang natin siya ng konting asin. Oh. Yun lang, tama na. Ordinary ano lang, ordinary ano lang, fried rice. Hindi naman tayo cook na professional eh. Professionalism eh. Yan. Tapos halu-haluin lang natin ng konti. Para ayos ba? Diba? Halu-haluin lang natin siya ng konti. Pa-brownin lang natin ng konti. O, pwede na siyang lampakan. Lampakan natin ang lampakan. Nga pala, mga kaibigan, no? Napanood ko kahapon sa, kay kagabi yung ano, yung kay Datu Adlaw do sa Zamboanga del Sur. Grabe, ano, no? Hindi naman sa tayo namumulitika, hindi, napag-usapan lang natin yung tungkol doon sa atin sa mga kababayan, hindi natin kababayan sa mga lahi probinsya na kung, hindi nila alam kung ano yung mga ginagawa nila eh. Hindi mo malaman kung ano ang gusto nilang mangyari o kung anong gusto nilang gawin nila sa buhay. No? Nasabi nila na sila yung nagmamay-ari ng buong Pilipinas. <laughs> Mga tao nga naman. Yan yung ano eh, yan yung tinatawag na side effect. Side effect ng mga walang pera.
O ngayon, sino ngayon ang naapektuhan, di ba? Yung mga member nila, eh, yung mga member naman nila, hindi man lang nila iniisip na ito bang tao to, matino ba pag-iisip nito? Bakit ako sasuffer rito? Tapos nangako raw na bibigyan sila ng sweldo, 50,000 a month. Oh my God. Saan naman kaya nila kukunin ipapasweldo ng 50 mil sa loob ng isang buwan sa isang tao? Kada sa isang ulo, sa isang membro nila. O ngayon, sino ngayon naapektuhan? Hindi yung mga anak nila, di ba? Eh, makukulong sila, kinasuhan sila. Pero may mga jungle ball na nakuha. Grabe. Pero mo eh, kung di ba naman matino pag-iisip mo, pupunta ka sa syudad at ipapadlakan mo yung mga naghahanap buhay doon, may mga negosyo, mga tindahan na ipapakusa mo papadlakan. Di ba? Matino ba pag-iisip ng mga taong ganon? Hindi ba nahiya sa ginagawa mo gano'n na hindi na sila manahimik sa kanilang bahay para walang problema. Okay. Binigyan nila ng problema yung sarili nila. Ito ba na? Sino kang tao? Pupunta ka doon sa city. Ah! Magbayad kayo sa amin ng 1,000 pagkasya, ganyan, ganyan. Kung di kayo magbabayad, sasarado na ang tindahan niyo dahil kami may nagmamay-ari. Kalokohan. Mga hindi sila nanay, yung mga no mind ba, no mind. Yan ang sanhi no, ano, lipas gutom. Tapos yung babae, okay mga OFW, pag di kayo mo, ganyan, ganyan na. Sino ka? Pasundin ka namin. Ayan, kaya tawag ng mga side step.
Mga wala nang magawa sa buhay. Diba? Kailangan maghanap buhay na maghanap buhay. Makatulong ka pa sa basa, matulungan. O ngayon, ano nangyari sa kanila? Pinadampot ng mga pulis. Eh, ang sabi daw dun daw sa yung mga kapitbahay nila, paano daw, namimirwisyo daw dun eh. Hindi na mga wangbo. Imbis na nanahimik ang buhay mo. O ngayon, binigyan mo ng problema yung sarili mo. Ha? Na wala kang problema yan, eh. May problema ka na, puta. Datu Adlaw. Siya pala nagmamay-ari ng Pilipinas. Siya pala nagmamay-ari ng Pilipinas pag wala kang pira. Perwisyo na sila sa lugar nila eh. Datu Adlaw, perwisyo raw sa kanilang lugar. Oh my goodness. Biro mo yun? Perwisyo pala sila sa lugar nila. Yeah, ito na yung natin, no? Yung fried rice natin. No? Ordinaryong fried rice lang naman yung ginagawa natin eh. Niluluto natin. Pag fried rice. Tapos ito na yung corned beef natin. Ang Bengo! <clears throat> Oh man, di nayari sila. <laughs> Kulong. Patong-patong na kaso silang pag laban sa kanila. Hindi ka lang manahimik eh. Hindi ka lang magsasakahin mo na lang yung lupa mo. Diba? Kaysa sa manggupupunta sa syudad, maggugulo ka ron, mag-aamo ka. Sa Manila mo gawin yan. Ah, Datu Adlaw, sa Manila mo gawin yan. Tingnan natin kung aabutin ka ng 24 oras na nakatayo ka. Yung mga kasama mo na, swerte makaabuti ng 24 oras na nakatayo kayo. Magsiga-siga, magsigaw-sigaw na, sasarado mo establishmento ron. Ah, meron pa eh, nakita sa ano, YouTube, si Trililing, Trililing. Nangangampanya sa Caloocan. Kala naman niya, gusto-gusto siya ng mga tao. Ay, Trililing! Hindi ka iboboto kasi baka mamaya pati Caloocan ibenta mo sa mga Chinese. Papangunguna na kita. Mas gugustuhin pa namin mga taga Caloocan kasi malapitan pa rin ang aming mayor kaysa sa'yo. Ayan, naluto na po natin yung ating sinangag. Ngayon, ito naman po, lagay naman tayo ng konting mantika para sa corned beef. Para sa corned beef naman po natin. Natawa kay Trililing eh. May ano doon eh, nangangampanya. Inisnab ng mga tao. <laughs> Ano yan eh, sa monumento sa may LRT. Pagtao ron eh. Ito naman yung mga tauhan niya. Yung tauhan ni Trililing. Alam niyo na walang kwenta yan kasi, oh, alam ko.
Si Trililing, isa sa naging senador yan. Kaya senador na walang kakwenta-kwentang tao. Walang kakwenta-kwentang senador. Ito yun. Si Triling, walang kwentang senador yan. Masyado pala matilamsik yung bingo na to. Bakit kaya? Yung Pure Foods, hindi naman eh. Ang ito lang. Ah, pati pala yung Argentina, matalsik. Matalsik sila. Bakit kamo nasabi ko na si Triling walang kwentang senador sa buong Pilipinas? O sa buong mundo na, sabihin natin sa buong mundo. Walang kwenta yun. Kasi si Triling, puro pagnanakaw lang ginawa niyan, payaman lang. Totoo naman yan eh. Payaman lang yun. Naalala niyo ba si Digong eh, nag-request sa bangko na gusto niya malaman kung magkano yung amount ng pera ni Digong sa bangko, di ba? Ano sabi ng bangko? Hindi pwedeng sabihin dahil confidential yun. Protection yun nila sa isang tao. Totoo yun. Hindi mo pwedeng, hindi ibibigay sa'yo ng bangko ang bank account number niyan. Kung ano magkano nilalaman ng pera niya sa bangko. Eh si Triling kaya hingian natin kaya nung ano, nung siya naman kaya imbestigahan natin kung magkano yung asset, yung mga asset ng mga ari-arian niya, di ba? Tingnan mo, ilan ang kotse niya, luxury car, sa ilan yung bahay niya, at magkano pera niya sa, ilan ang pera niya sa ano, sa bangko, ilang milyon.
Hindi natin malalaman yan. Pa. Diba? Ay, nako, buhay nga naman ng tao. So, ito nga pala yung naluto natin corned beef. Ayan. Luto na. So, yun, eh, hindi naman ako maano sa politika, kaya lang, ano, kung iisipin mo yung mga ginagawa ng ating mga senador. Nakakairita lang pakinggan. Tapos eh, wala kang makuha magandang balita, puro patayan, rape, hold up. Baka na. So, mabuti pa, para di natin isipin, kumain na lang tayo, di ba? Baka lipas gutom lang yan. So, <laughs> okay po, kain na po tayo. Almusal. <clears throat> Yun lang po, marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye, thank you!